Magandang araw, Tolmox, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Lalo na sa mga probinsya nating gising pa hanggang sa oras na ganito. Ang ibabahagi ko ngayong kwento ay hindi katang isip. Totoong nangyari ito sa amin. At hanggang ngayon, sariwa pa rin sa aking alaala. Ako nga pala si Eunice, taga Quezon Province. At ito ang kwentong ayaw ko man balikan, pero kailangan marinig nyo. Noong taong 2003, simple lang ang buhay namin sa baryo. Tahimik sa umaga, mas tahimik pa sa gabi. Ang bahay namin ay nasa gitnang barangay, malapit sa simbahan, basketball court at barangay hall. Pero sa may silangan, ilang metro lang ang layo, doon nakatayo ang aming babuyan at isang maliit na kubo. Doon kadalasan nagpapahinga si Ninong Jun, ang taong abala sa pag-aalaga ng mga baboy namin. Sa likod ng kubo ay may pakastahan, isang maliit na kulungan para sa mga inahin na pinapabuntis. At sa tabi nun, may balon na madalas naming pinag-iigiban ng tubig tuwing umaga. Isang gabi, tahimik ang paligid. Walang ihip ng hangin, walang ingay ng mga aso. Parang ang buong baryo ay natutulog. Biglang may narinig kaming yabag mula sa labas. Si Ninong Jun iyon. Humahangos, pawis na pawis. Eunice, maghanda ka ng sako at ang mga lumang damit. Manganganak na yung inahin. Agad kaming kumilos. Si Lola, ako at si Tita Angel, asawa ni Ninong Jun. Naghanda ng mga gamit at sabay-sabay kaming tumungo sa silangan. Pagdating doon, amoy na amoy ang pinaghalong amoy ng putik, pawis at hayop. Ang lampara lang ni Ninong ang nagsisilbing ilaw sa paligid. Tahimik ang lahat, maliban sa mahinang ungol ng baboy sa kulungan.
Ayun na! Ayun na! May lalabas na! Ang sabi ni Ninong. Habang nagbabantay siya, kami naman tatlo ay umupo sa kubo at naglaro ng tong its. Pampalipas oras lang habang naghihintay ng mga biik. Tawanan at asaran. Minsan ay may mga kwentong kababalaghan ng mga matatanda ang napag-uusapan. Sabi ni Lola, dati raw may baboy na nagiging tao paggabi. Nagtawanan lang kami. Akala namin biro lang. Ngunit hindi pa namin alam na ilang sandali lang mararanasan namin mismo ang isa sa mga kwentong yun. Makalipas ang ilang oras, habang abala kami sa laro, may narinig kaming tunog mula sa likod ng kubo. Napatingin kami. Tahimik. Parang may baboy na nakawala. Nong! Sigaw ni Tita Angel. Yung isang inahin sa likod, baka nakawala. Walang tugon. Kaya bumalik kami sa laro. Ngunit ilang minuto pa lang, mas malakas na tunog ang narinig namin. Parang may humahaplos sa dingding ng kubo. Ngayon ay sa mismong may bintana na ng kubo. Tumayo si Tita. Nong! Nandito na yata sa gilid. Baka mahulog sa balon. Wala pa ring sumasagot. Tanging ingay ng mga biik ang naririnig sa kulungan. Hanggang sa biglang may anino kaming nakita. Mula sa bintana, sa ilalim ng liwanag ng buwan. Isang malaking puting baboy ang nakatayo sa may balag ng kalabasa.
Ang katawan nito ay makintab sa liwanag at ang mata nila tila malamlab pero nakatingin sa amin. Ayun na! Sigaw ni tita. Nakawala nga! Agad siyang tumakbo palabas. Agad siyang tumakbo palabas. Tinawag si Ninong Jun na nasa kabila ng kulungan. Sige, sige, ikutan natin, ang sabi ni Ninong. Ako sa kaliwa, kayo sa kanan. Tinawag pa namin si Dida, tiyuhin ko, para tumulong sa likod. Naglakad kami ng dahan-dahan. Hawak ang lampara at sinubukan palibutan ang baboy. Tahimik. Ang tanging maririnig lang ay ang pagaspas ng dahon ng kalabasa. Habang papalapit kami, napansin naming kakaiba. Parang lumiliit ang baboy. Unti-unting nagbabago ang hugis ng katawan. Ang ilong, ang tenga, ang tunog. Mula sa tunog ng baboy, unti-unti itong nagiging tunog ng kambing. Napaatras kami ni tita at ni Lola. Ang dating baboy ay isa ng kambing. Nong! Kambing na tol! Sigaw ni Dida. Hindi naman baboy to. Pero malinaw sa amin, baboy ang nakita namin kanina. At ngayon sa harap namin ay isang puting kambing na parang nagbabaga ang mga mata. Dahan-dahan naming sinusundan hanggang sa tumalon ito sa ilalim ng mga kalabasa at sa isang iglap, umakyat sa bubong ng kulungan ng baboy. Pagtingin namin, hindi na kambing ang nasa bubong. Isang pusang puti. Nakatingin sa amin. Ang mga matay pula, kumikislap sa dilim. Tahimik ang lahat. Nakatitig lang ito sa amin. Parang nagmamasid. At sa isang mabilis na galaw, tumalon ito sa kabilang bakod at tuluyan ang naglaho.
Tahimik kami lahat. Si Ninong, si Dida, si Tita, at si Lola. Lahat nakatulala. Ang lampara ay nanginginig sa kamay ni Ninong. Baboy yung kanina, mahinang sabi ni Tita. Oo, sagot ni Lola. Baboy talaga yun. Eh bakit naging kambing? Ang tanong ko. At pusang puti pa sa huli. Makalipas ang ilang minuto, nagsalita si Lola. Inaaswang tayo. Ang ingay kasi ninyo. Nabubulabog sila kapag may buntis. Hindi kami nakapagsalita, pero lahat kami ay nagkatinginan. Dahil ilang araw na rin nagrereklamo si Tita ng hilo at antok. Lumipas ang ilang linggo, isang umaga, habang nagluluto si Tita, nahilo siya at muntik nang mahulog. Doon namin nalaman, buntis pala siya. 2 buwan na. At doon na namin naalala ang gabing iyon. Ang puting baboy, ang kambing, at ang pusang puti. Baka nga tama si Lola. Baka kami talaga ang dinalaw ng aswang. Mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, wala nang naglalaro ng tong-its sa silangan. Wala nang lumalabas ng bahay. At tuwing tahimik ang gabi, parang may naririnig pa rin akong kakaibang tunog galing sa may babuyan. Ako po si Eunice at ito ang aming kwento, Ang Puting Baboy sa Silangan. Kayo po ang humusga. Totoo nga po ba may mga nilalang na nakikialam sa mga buntis? O guni-guni lamang ba ng mga taong takot sa dilim? Basta ako, hindi ko na kailanman nakalimutan ang gabing iyon.